May isang tao, malapit sa iyo, na gumagamit ng maskara. Ang mga anghel ay nagbababala sa iyo, ang taong iyon ay may tinatagong intensyon. Tila siya'y kaibigan, tila siya'y nasa tabi mo, ngunit sa totoo hindi siya. Nararamdaman mo ba yon? Isang kakaibang pakiramdam. Isang hindi maipaliwanag na pagkailang. Ipinapakita sa iyo ng mga anghel ang mga tanda, ngunit kailangan mong buksan ang iyong mga mata. Ang mga salita ng tao na iyon ay maaaring magtunog matamis, ngunit obserbahan mo ang mga galaw. Mayroong pagkukunwari sa likod ng ngiti. Mayroong hangaring makita kang magkamali. Sila ay nag-aalaga sa iyo, inaalis ang masasamang enerhiya, at naglalagay ng mga hadlang na hindi mo napapansin. Ngunit ang iyong bahagi ay mahalaga, huminto ka sa pagbalewala sa alam na ng iyong puso. Magtiwala ka sa iyong pakiramdam. Huwag kang magpaloko. Ngayon, mag-isip ka, alam mo na kung sino ang tinutukoy ko, hindi ba? Marahil pinili mong balewalain dahil ayaw mong maniwala. Marahil iniisip mo na ikaw ay nag-exaggerate, na ikaw ay gumagawa lang ng istorya sa iyong isip. Ngunit, sasabihin ko sa iyo ang isang bagay, ang iyong pakiramdam ay hindi nagsisinungaling. Kapag may hindi tama, kapag ang tingin ng tao na iyon ay tila walang laman, kapag ang tono ng boses ay nagmumukhang peke, hindi iyan paranoia. Iyan ay babala. Nararamdaman mo ba ang pagkailang na iyon, hindi ba? Ang taong iyon na nagsasabing nasa tabi mo, ngunit hindi kailanman tunay na nagagalak sa iyong tagumpay. Iyong taong nagpapababa sa iyong mga nagawa. Iyong nagsusubok ng hinaing sa iyong isipan, na pinapalit ka ng pananaw sa sarili. Pansinin ang mga detalye. Ang inggit ay hindi sumisigaw, ito ay bumubulong. Ito'y nagtatago sa likod ng maliliit, ngunit mapaminsalang kilos. Ngayon, itatanong ko ulit, alam mo na kung sino, hindi ba? Maaaring ito ay isang tao na hindi mo inakala. Maaaring ito ay isang tao na laging nariyan, isang tao na pinagtiwalaan mo. At masakit tanggapin yon. Ngunit kailangan mong maunawaan ang isang bagay, ang pagkakatuklas nito ay ang iyong kalayaan. Ang mga anghel ay ayaw nilang ikaw ay mapalibutan ng mga tao na nagpapababa ng iyong enerhiya, na sumasabotahe sa iyong mga hakbang. Sila ay nag-aalis ng mga balakid at ipinapakita kung sino talaga ang karapat-dapat na maglakad sa iyong tabi. Subalit hindi nila magagawa ang lahat ng mag-isa. Kailangan mong magdesisyon. Itigil ang pagjustipika sa mga nakalalasong ugali. Ilang beses mo nang nilikha ng mga dahilan ang taong ito. Ah, siguro hindi sinasadya. Ganoon lang siya talaga eh. Nagdadaan lang siya sa mahirap na panahon. Tama na. Alam ng taong ito ang kanyang ginagawa. Sinasadya niyang gawin ito. Pinapalakas niya ang negatibong enerhiya dahil hindi niya matanggap ang iyong pagningning. Hindi niya kayang tiisin ang iyong liwanag.
Isipin mong mabuti, kailan ang huling pagkakataon na talagang sinuportahan ka ng taong ito? Kailan ka huling binigyan niya ng papuri ng walang si pero sa dulo? Kailan ang huling beses na magaan ang loob mo kapag kasama siya? Kung ang mga sagot sa mga tanong na ito ay nagdudulot ng pag-aalinlangan, naririto ang tanda. Ang enerhiya sa paligid mo ay kailangang linisin. Nais ng mga anghel na maintindihan mo na hindi lahat ng tao ay nararapat na magkaroon ng akses sa iyong buhay. Ang iyong kapayapaan ay mahalaga. Ang iyong liwanag ay natatangi. At, sa kasamaang palad, mayroong mga tao na naakit sa iyong liwanag para lamang patayin ito. Masakit ang katotohanan, ngunit magiging direkta ako, kailangan mong protektahan ang iyong sarili. Hindi ibig sabihin nito na magtatayo ka ng hindi matutumbasang mga hadlang o mag-isa mula sa mundo. Nangangahulugang matutunan mong kilalanin kung sino ang hindi karapat-dapat sa iyong espasyo. Sino ang hindi karapat-dapat sa iyong tiwala. Sino ang nariyan lamang upang sumipsip ng iyong pinakamaganda at iwanan ka ng pagkabahala kapag umalis na. Napansin mo na ba kung paano, pagkatapos mong makasama ang ilang mga tao, ikaw ay nakakaramdam ng pagod? Walang enerhiya. Parang may nawala sa'yo. Hindi iyon isang pagkakataon. Iyon ay pagkaubos ng enerhiya. Pinipilit kang ilayo ng mga anghel mula dito, ngunit kailangan mong gawin ang iyong bahagi. Paano makikilala ang taong nagpapababa ng iyong enerhiya? Ang taong ito ay hindi kailanman ipinagdiriwang ang iyong mga tagumpay. Palagi niyang hinahanap ang paraan upang mabawasan ang iyong nakamit. Ah, pero nagkataon lang iyon. Mas maraming nakuha si ganito. Mas maganda sana kung mas ginalingan mo. Siya'y nagpapaduda sa iyo tungkol sa iyong sarili. Sa tuwing umaalis ka sa isang pag-uusap, pakiramdam mo'y nabawasan ang iyong tiwala sa sarili. Nag-exaggerate ba ako? Magaling ba ako? Itinanim ang mga pagdududang ito ng isang taong alam kung saan tatamaan. Pinag-uusapan niya ang ibang tao sa harapan mo. Akala mo ba hindi niya ito ginagawa kapag nakatalikod ka? Sino mang nagpapakalat ng lason tungkol sa iba, pinapakalat din ito tungkol sa iyo. Lumalapit siya kapag may kailangan siya, ngunit nawawala siya kapag ikaw ang nangangailangan ng suporta. Bigyang pansin ang mga pattern. Ang taong lumilitaw lamang kapag nasa problema, ngunit nawawala kapag ikaw ang nangangailangan, ay hindi kaibigan. Ngayon na natukoy mo na ang mga senyas, ano ang gagawin? Putulin mo ang mga ugnayang nagpapahirap sa iyo. Alam ko na hindi ito madali. Maaaring nanlalamig ka sa isiping maging bastos. Takot na magmukhang walang utang na loob. Takot na maiwang mag-isa. Pero pakinggan mo ako, mas mabuti ang mapayapa kaysa nasa masamang kasama. Hindi kailangan ng dramatikong pagkakahiwalay. Hindi kailangan ng away. Lumayo ka lang.
Ang mga anghel ang bahala na ang taong iyon ay umalis sa sarili niyang daan, malayo sa iyo. Pero kailangan mong ipakita, sa pamamagitan ng iyong mga kilos, na hindi ka na magpapaapekto sa negatibong enerhiyang iyon. Simulang unahin ang mga taong nagpapasaya sa iyo. Simula ang alagaan ang iyong sariling liwanag. Dahil, habang mas nagniningning ka, mas nahuhulog ang mga maskara. Takot ka pa rin bang lumayo? Kung naroon pa rin ang takot, nauunawaan kita. Pero alam mo ba kung ano ang ibig sabihin nito? Na ang taong iyon ay matagal ka nang nakuha sa kanyang mga kamay. Pinasampalataya ka niya na kailangan mo siya. Na kailangan mo ang kanyang pag-apruba. Ngunit ito ang pinakamalaking kasinungalingang pinaniwalaan mo. Malakas ka. Kakayanin mo. At hindi mo kailangan ang sinumang nagpapababa ng iyong tingin sa sarili. Pabayaan mong magtrabaho ang mga anghel para sa iyo. Inilalayo na nila ang mga bagay na hindi mo kailangan. Binubuksan na nila ang mga daan. Pinoprotektahan na nila ang iyong mga pangarap. Pero kailangan mong pahintulutan. Kailangan mong pakawalan ang mga kadena. Kailangan, sa wakas, piliin ang iyong kapayapaan. Sa iyo ang desisyon na ito. At ngayon na ang tamang oras. Kaya, sabihin mo sa akin, magpapatuloy ka bang magpaapekto sa mga taong nais kang pabagsakin? O magpapalaya ka at magtitiwala sa proteksyong nasa paligid mo na? Kailangan mong magpasya. Ngayon, ang patuloy na pagpayag na manatili ang negatibong presensyang iyon sa buhay mo ay isang delikadong pagpili. Marahil ikaw pa rin ay naghahanap ng mga katwiran, naniniwala na hindi ito ganoon kalala. Ngunit mag-ingat, ang mga anghel ay nagbigay na ng mga senyales sa iyo. Kailangan mo lang itong makita. Magiging mas direkta ako, ang taong iyon ay hindi magbabago. Ang mga taong ganito, na nagdadala ng mabigat na enerhiya at may nakatagong mga intensyon, ay hindi basta nagbabago ng isang araw. Hindi sila ginising ng pagsisisi at bigla na lang nagsimulang naisin ang iyong kabutihan. Patuloy nila nitong sisipsipin ang iyong enerhiya hanggang makaipon ka ng lakas ng loob na sabihing tama na. At nais ko pang sabihin ito, habang lalo kang nagniningning, lalo silang naabala. Habang lalo kang sumusulong, lalo nilang sinusubukan na hilahin ka pabalik. Ngayon, itanong mo sa iyong sarili, bakit mo ito pinapayagan? Bakit ka nakatali pa rin sa taong iyon, sa sitwasyong iyon? Hindi magkakaroon ng tunay na paglago habang bitbit mo ang patay na timbang. Maaaring ito ay masakit pakinggan, ngunit ito ang katotohanan. Sinusubukan mong sumulong sa buhay, hinahanap mo ang kapayapaan, tagumpay, kaligayahan, ngunit may kargada ka na hindi sayo. Ang taong iyon ay isang patay na timbang sa iyong paglalakbay. Hindi siya tumutulong, hindi siya sumusuporta, hindi ka niya itinaas. Bagkus, siya ay humihila. Kinokonsumo ka niya. Ang mga anghel ay bumubulong, bitawan ang mga hindi naglilingkod sa iyo. Alam nila na handa ka nang magpatuloy.
Kailangan mo lang magkaroon ng lakas ng loob na putulin ang mga kailangang putulin. At huwag mong isipin na ito ay magiging madali. Hindi madaling iwanan ang isang tao na minsan ay naging mahalaga. Ngunit ito ay kinakailangan. Kailangan mong maunawaan ang pagkakaiba ng pagiging tapat at pagkabilanggo. Ang pagiging tapat ay maganda, ngunit ang pagiging tapat sa isang taong hindi karapat-dapat ay pagkabilanggo. Ang pagiging tapat ay hindi nangangahulugan ng pagtanggap ng lahat. Hindi ito nangangahulugan ng pagpapayag na ikaw ay pasamain. Hindi nito ibig sabihin na manatili sa mga nakalalasong relasyon dahil sa takot na maituring kang walang utang na loob o malamig. Ang tunay na katapatan ay nagsisimula sa iyo. Sa iyong kapayapaan, sa iyong liwanag, sa iyong enerhiya. Kung may isang tao na sumisira nito, hindi karapat-dapat ang taong iyon sa iyong katapatan. Tumigil na sa pagtataksil sa sarili para sa mga taong kailanman ay hindi naging tapat sa iyo. Tumigil na sa pagbibigay prioridad sa mga taong ginagawa ang lahat para makita kang mag-alinlangan sa sarili. Gusto ng mga anghel na malaman mo na ang iyong halaga ay hindi nakadepende sa pag-apruba ng iba. Ito ang malaking susi, hindi mo kailangan ang pagpapatunay mula kaninuman. Alam ng taong nagsisikap na i-destabilize ka na mayroon kang potensyal. Nakikita niya ang isang bagay sa iyo na baka ikaw mismo ay hindi pa nakikita. Kaya, siya ay nagtatangkang bawasan ang iyong kumpiyansa, magtanim ng mga kawalang katiyakan, gawin kang mag-alinlangan sa iyong landas. Natakot siya sa kung ano ang maaari mong maging. Kinakatakutan niya ang iyong tagumpay. Dahil, kapag sa wakas ay natanto mo ang iyong halaga, nawawala ang kontrol na akala niya ay mayroon siya sa iyo. At alam mo ba kung ano ang sinasabi ng mga anghel ngayon? Panahon na upang mapagtanto mo kung sino ka talaga. Hindi ka maliit. Hindi ka mahina. Hindi mo kailangang magpaalipin sa mga ugnayang pinahihina ka. Ngayon, nais kong gawin mo ang isang simpleng ehersisyo. Ipikit ang iyong mga mata saglit at isipin ang taong iyon. I visualize ang kanyang mukha. Alalahanin ang mga pag-uusap, ang mga titig, ang mga kilos. Ngayon, tanungin ang sarili, pinapalagay ba ako ng taong ito ng kapayapaan? Hinahatak ba ako o pinipigilan ng taong ito? Mas nararamdaman ko bang mas malakas o mas mahina pagkatapos makasama siya? Kung ang mga sagot sa mga tanong na ito ay nagdadala sa iyo ng sama ng loob, isang hindi komportableng pakiramdam, alam mo na ang kailangan mong gawin. Hindi ka nag-iisa sa prosesong ito. Nasa iyo ang mga anghel. Pinoprotektahan nila ang bawat hakbang mo. Pinalalayo nila ang mga negatibong enerhiya at inilalagay ang mga taong may liwanag sa iyong landas. Ngunit kailangan mong magbigay ng puwang. Kailangan mong tanggalin ang mga humahadlang upang makapasok ang bago. Naalala mo ba ang pakiramdam ng pagod? Ang bigat na dala mo? Lahat yan mawawala kapag nagkaroon ka ng lakas ng loob na sabihin, tama na. Pag-usapan natin ang takot.
Dahil iyon ang pumipigil sa iyo ngayon, hindi ba? Takot na makasakit. Takot na maiwang mag-isa. Takot na magmukhang walang utang na loob. Naiintindihan ko. Ang takot ay normal. Pero narito ang isang katotohanan na maaaring hindi mo pa naririnig, ang takot ay isang kulungan na ikaw mismo ang lumikha. Ikaw ay nakakulong sa isang relasyon na dapat sana'y matagal nang natapos. Nakakulong sa isang tao na hindi kailanman pinahalagahan ka. At alam mo ba ang pinakamasama sa lahat? Ang taong iyon ay alam na ikaw ay natatakot. At ginagamit niya iyon laban sa iyo. Sapat na ang mamuhay para lamang mapasaya ang iba. Hindi ka dumating sa mundo upang palilitin ang iyong sarili. Hindi ka naririto upang paglaruan. May misyon ka, at walang sinuman ang makakapigil sa iyo upang maisakatuparan iyon. Gusto ng mga anghel na maintindihan mo ito ng minsanan, hindi mo kailangang dalhin ang mga pasaning hindi naman sa iyo. Ang taong iyon na sinusubukan kang kontrolin, na nagkakalat ng mga pag-aalinlangan at takot hindi na karapat-dapat ng iyong oras, iyong enerhiya, iyong pagmamahal. At alam mo ba kung ano ang mangyayari kapag ikaw ay tuluyan ng nakalaya? Makakaramdam ka ng agarang kaluwagan. Babalik ang kapayapaan. Ang iyong liwanag ay magliliwanag ng mas maliwanag pa. Ngunit ano ang mangyayari kung patuloy mong ipagwalang bahala ang mga palatandaan? Kung magpapasya kang walang gawin, darating ang mga kahihinatnan. Patuloy na ubusin ng taong iyon ang iyong enerhiya. Magpapatuloy kang makaramdam ng pagod, kawalan ng gana, pagkawala. Ang mga daan na sinusubukan ng mga anghel na buksan para sa iyo patuloy na mahahadlangan. Dahil walang lugar para sa mga biyaya sa isang buhay na puno ng mga hindi kinakailangang pasanin. Alam mo na ang dapat gawin. Ngayon, natitira na lang ang isang tanong, ikaw ba ay kikilos o patuloy na magpapakulong sa mga bagay na nagpapasakit sa iyo? Nasa tabi mo na ang mga anghel, naghihintay sa iyong desisyon. Kung patuloy mong ipagwalang bahala, lalong lalaki ang sakit. Lilinawin ko pa, alam mong nakakapinsala ito sa iyo, ngunit nananatili ka pa rin doon, umaasang magbabago ito ng kusa. Hindi ito mangyayari. Bawat minuto na patuloy kang nakakulong sa taong iyon, ay isang minutong nawawala sa iyong buhay. Nawawala ang enerhiya, nawawala ang focus, nawawala ang kapayapaan. At alam mo ba kung ano ang mas nakakabahala? Ang mas pinapayagan mong manatili ang presensya na iyon, mas nawawala ka sa kung sino ka talaga. Napansin mo na ba ito? Nakaramdam ka na ba ng mas kaunting tiwala sa sarili, mas nalilito, mas hindi gaanong motivated? Hindi ito nagkataon lamang. Ito ay direktang epekto ng isang presensya na umaaksaya sa iyo. Sapat na ang pagdadala ng bigat ng isang tao na ginagamit ka lang. Harapin natin ang katotohanan, ang taong ito ay hindi nasa tabi mo dahil sa pag-ibig, ni dahil sa tunay na pagkakaibigan. Nariyan lang siya dahil pinapayagan mo. Pinapakain niya ang sarili niya sa iyong liwanag, iyong enerhiya, iyong tagumpay.
Ngunit sa totoo lang, ayaw niyang lumampas ka. Kung ikaw ay magtagumpay, nawawala niya ang kontrol na inaakalang meron siya sa iyo. Kung ikaw ay magningning, naiiwan siya sa likod. At ito'y labis na nakakabahala sa kanya. At ito ang eksaktong dahilan kung bakit sinasabotahe ka niya. Sa banayad na paraan, sa mga pahiwatig, sa mga salita at kilos na tila walang kinalaman, ngunit unti-unting hinihila pababa ang iyong tiwala sa sarili. Hindi magbabago ang taong ito. At alam mo yon. Ikaw na ngayon ang pipili. Ibinigay na sa iyo ng mga anghel ang lahat ng mga senyales. Sila'y nakikipag-usap sa iyo sa pamamagitan ng mga salitang ito. Ngayon, mayroon kang dalawang opsyon. Isa, ipagpatuloy ang pagpapahintulot na may espasyo ang taong ito sa iyong buhay. Ito'y nangangahulugang magpapatuloy sa pagdadala ng isang bigat na hindi iyo, patuloy na makakaramdam ng pagod, hindi motivated, at nakabilanggo sa mga siklo ng negatibidad. Dalawa, gumawa ng desisyon na lumayo. Ito'y hindi nangangahulugang kailangan mong lumikha ng alitan. Hindi nangangahulugang kailangan mong maging bastos o agresibo. Nangangahulugan lamang ito na pinipili mo ang iyong kapayapaan higit sa lahat. Ang proseso ng pagpapalaya ay hindi madali, ngunit ito'y kinakailangan. Hindi kita pagsisinungalingan. Ang desisyon na putulin ang tali sa isang tao ay maaaring masakit. Maaaring makaramdam ka ng pagkakasala. Maaaring makaramdam ka ng pangungulila. Maaaring magtanong ka pa kung tama ang ginawa mo. Ngunit alam mo kung ano ang mas masakit kaysa sa pansamantalang sakit na yon. Ang sakit ng patuloy na pamumuhay sa isang kasinungalingan. Napakatagal mo nang dinadaya ang sarili mo, binibigyang katwiran ang mga kilos na walang katuwiran, sinusubukang makita ang pinakamahusay sa isang tao na nagdadala lamang ng pinakamasama sa iyong buhay. Ngayon ang tamang panahon upang maging tapat sa iyong sarili. Karapat-dapat ba ang taong ito na manatili sa iyong landas? Napakahalaga ng iyong liwanag para ito ay mapatay. Mayroon kang misyon sa mundong ito. May mga pangarap ka, mga plano, isang maliwanag na kinabukasan na naghihintay sa iyo. Ngunit paano mo inaasahan na maaabot ang lahat ng ito kung patuloy mong pinapayagan ang isang tao na patayin ang iyong ningas? Ang mga anghel ay nag-aalis ng mga hadlang sa iyong daan, ngunit ito ang huling hadlang na kailangan mong alisin. Ito ang huling pagsubok. May lakas ng loob ka bang piliin ang iyong sarili? Unahin ang iyong kapayapaan. Protektahan ang iyong liwanag. Huwag nang mabuhay sa pagtatangka na patunayan ang sarili sa taong kailanman ay hindi kikilalanin ang iyong halaga. Ang taong ito ay kailanman hindi tunay na papalakpak para sa iyo. Kailanman hindi kikilalanin ang iyong mga tagumpay.
Kailanman hindi magiging bukas ang puso sa iyong tabi. Dahil hindi sa interes niya na makita kang lumago. Gusto niyang manatili kang maliit, umaasa, at walang katiyakan. Ngunit hindi ka ganoon. Malakas ka, may kakayahan, at handang lumampas sa iyong mga hangganan. Ngayon, makinig ng mabuti, hindi mo kailangang magbigay ng paliwanag. Madalas, ang nagpipigil sa iyo ay ang takot na kailangang ipaliwanag ang iyong mga desisyon. Iniisip mong kailangan mong ipaliwanag kung bakit ka nagpapakalayo. Iniisip mong kailangan mong magkaroon ng malinaw na dahilan, makatwirang katwiran. Hindi mo kailangan ng kahit ano sa mga yon. Ang iyong kapayapaan ay sapat ng dahilan. Ang iyong intuisyon ay sapat ng rason. Kung nararamdaman mong may mali, may mali nga. At iyon ay sapat na. Paglayo ay isang anyo ng pagmamahal sa sarili. Hindi ito pagiging makasarili. Hindi ito pagiging malamig. Hindi ito kawalan ng utang na loob. Ito ay pagmamahal para sa iyong sarili. Pagmamahal para sa taong nagiging ikaw. Pagmamahal para sa iyong kapayapaan, sa iyong liwanag, sa iyong paglalakbay. At narito ang mga anghel upang tiyakin na hindi ka nag-iisa sa prosesong ito. Sila ay nasa iyong tabi, sa mismong sandaling ito, pinalalakas ka, ginagabayan, at pinoprotektahan ka. Ngunit hindi nila maaaring gawin ang desisyon para sa iyo. Kailangan mong gawin ang unang hakbang. Alam mo na kung sino ang taong ito, hindi ba? Ngayon, ang tanging kulang na lamang ay ang iyong tapang na magsabing tama na. Kaya, sabihin mo sa akin, handa ka na bang magpalaya? O magpapatuloy kang nakakulong sa isang taong hindi kailanman naisip ang iyong kapakanan? Palayain ang sarili mula sa taong hindi ka nais na maging maayos. Magparehistro, i-like at magkomento, pinipili ko ang aking kapayapaan.